Saya po pagka nagkakasama po itong Marias at si Jeffrey. Pagka pumapasyal po siya dito. Ayan. Nawawala yung lungkot ni Jeffrey. Magandang tanghali po sa lahat. And alis na po sila Miley. Ihatid na lang po natin. At ito is may tama, may sasakyan po dito. Okay na? Tayo? Kung nasaan yung pang mga daladalahan. Ihatid ko po itong dalawa dahil parang babagsak na naman po yung ulan. Nagbabadya na naman po yung ulan.
Ngayon
Hello, ngayon po ay
ihatid kami ni tatay papuntang school. Kasi po parang naiiyak naman na naman po yung langit.
Ano? Naiiyak?
Malapit lang naman po dito.
Opo.
Kaso po baka maabutan kami. May payong naman po kami.
Oh, lagi naman kumpleto sila eh.
Hala, nga pala. Nga pala, meron na. Yun po, papunta na po kami school.
Ihatid po kami ni tatay.
Mamaya pagka ano, sunduin ko ulit kayo pagka masama yung panahon.
Hello, mga beshi.
Hello po, shout out po kay Tita Baby. Hello po. Shout out din po kay Grandpa. Hello.
Mr. G.
Tapos kay Mr. G, shout out po sa inyo lahat, kay Tita Marlene, kay Tita Pibilab, sa inyo lahat, kay Nanay Annie, kay Lola, Lola Elizabeth, hello po.
Hello, shout out nga po pala sa sponsor ko. Hello, Doc Lexi and Ma'am Edna, shout out po sa inyo. And kay Ma'am Scalona po, thank you po. Shout out din po sa inyo. Ingat po kayo dyan palagi. And sa lahat po ng mga PBT Daddy Paul, hello, shout out sa inyo dyan.
Hello, shout out sa PB Team Davao, ingat kayo lagi dyan.
Malapit na kami pupunta dyan.
<laughs> Bibilangin na lang natin yung araw, mabibilang na lang.
Kasi may beer na eh, di ba sabi beer daw?
Bear months, bear months.
Oo.
Burma.
Ang mga beer na kasi malapit na.
Happy Bear months po sa lahat. Bear months. Hindi tumitingin si Ate Ganda. Nagde-drive. Ay, sorry. Magandang araw sa inyong lahat.
Na po, at dito na agad kami, ang bilis. Oh. Yan na, ingat kayo ha. School nila.
Hindi na po ako papasok kasi marami sasakyan dyan. Ayan. Oh, ingat Maya. Ingat kayo, Russell.
Apo.
Diyan lang kayo bumaba pareha sa kabila. Pamaya na lang ulit. Sunduin ko na lang ulit kayo.
Ay, minifan ko pala. Wala pala. Hindi ko pala dala.
Ala. Baka nga yung cellphone, wala na yung ano eh, karga eh.
Hindi na lang. Okay later lang.
Hello, bye-bye po.
Oo.
Salamat tatay sa paghatid.
Sige, pamaya na lang ulit. Ingat kayo.
Bye-bye.
Ayan po, at nahatid na natin yung dalawa. At kasi nga po medyo maano po yung panahon ngayon. Kaya sabi ko ano na lang ang tawag nito. Maghatid ko na lang sila para hatid ko na lang po sila dahil baka mamaya uulan na naman. Nagbabadya na naman po yung pag-ulan. Kung mga kababayan natin, ingat-ingat lang po. Dahil po ngayon talaga ay maulan ngayong panahon ito. Mamaya pong gabi, sunduin na rin lang po natin dahil yun, napakadilim po ngayon ng panahon. No? Mukhang babagsak na po yung ulan. Ayan, at napakalapit lang po naman ang ano dito, ng school nilang pinapasukan. Kaya minsan naglalakad lang po kami. Kalimitan po naglalakad po kami dahil ano lang po naman eh, malapit lang naman. Pero po ngayon, itong maulan, kailangan sasakay po sila. Kasi mababasa po sila. Ayan, maraming maraming salamat po. Antay na naman po ulit tayo sa pagsundo sa dalawang Marias. Good evening po. Tayo susunduin naman po natin itong si Namaylin. Ayan po si Neil ng team. Susunduin na po natin itong dalawa. At kamustahin nga natin sila. Sana po magtuloy-tuloy po itong ano, kasi ngayon po ay hindi naman umulan ha. Pero maghapon na nag-ambon-ambon lang po siya. Ayan, malapit na po tayo.
Ayan, marami po naglalakad. Oh. Labas na po. Ito. Ito na tayong dalawa eh. Ano ba yung dalawa? Ayun na nga. Oh, kamusta? Ano po yung dalawa? Kamusta kayo?
Okay lang po.
Ayan yung dalawa, oh. Ano? Ano sabi ng teacher nyo?
Bukas po kami mag ano, class picture.
Mag? Picture?
Pero nakabayad na po kami.
Okay lang yun. At least ano na kayo. Di, ilang araw kayong walang pasok eh. Kamusta daw?
Okay lang naman po.
Okay lang kayo? Ayan, oh. Oh.
And nag-discuss po kami.
Ayun po kasi si Russell, di ko makita. Yun. Ayan, tara na. Nandito na agad kami. Ang bilis. Kasi nga nilalakad lang po nila. 3 minutes lang. Ano? 5 minutes ata. Ano?
5 minutes. 5 minutes lang po.
5 minutes lang nilalakad ngayon. Napakalapit naman. Ayan, dito na agad. Tara na. Ilak mo. Ayun na yung dalawa.
Yung babae, isang nurse.
Nga po si Nia. Namamaypay pa siya, pero malamig na. Ang bilis ng biyahe. Hindi katulad po nung dati na napakalayo po. Ang tagal ng biyahe. Galing pa ako ng Muntinlupa, pero ngayon dito. Malaking haluag po dito ngayon sa ito po si Jepoy. Oh.
Hello po. Good morning.
Busy, busy. Ano, nag-ano ka? Nagsi-search?
Nag-research pa ako ng about sa philosophy.
Wow.
Yung kinuha ko lang yung para sa report ko po about sa the Holy Bible.
Kabisado na Jepoy magpipindot sa laptop eh.
Pero ito lang naman yung nalaman ko. <laughs>
Tama yan. At sa'yo naman yung pati laptop. Di na mapapag-aralan mo talaga yan. Alam mo na lahat yung mga sikreto mo dyan.
No. Ito lang po yung na, alam ko yung mag-type lang, ganun.
Parang nakita ko doon sa vlog ni Toton G, highest score ka doon ah.
Ano lang po, yung sa ano, yung kagabi, yung ano, sa about sa ano, sa Tawag sa contemporary. Naka 15 lang ako tapos over 20.
Okay lang yun. Kaya mo yun.
Nano pa, may kulang pa sa words eh. Kulang pa yung sa words.
Busy po siya sa pagla-laptop.
Laptop. So ngayon, so mamaya pang hapon ang pasok namin. Launa.
Pumasyal ako dito at sila Maylin kasi umalis.
Yeah, pumasok na po sila may din.
Maaga. Maaga sila kasi intram nila ngayon eh.
In terms. Wow, maganda yun. Siguro maganda yung ano nila.
Ewan ko, may mga event ata sila doon, may mga kaya lang hindi naman ako basta-basta napasok doon sa school nila eh.
Opo. Opo.
Kanina ata nagparade kaso na-late na sila.
Hmm.
Ayun. Basta igi lang pag-aaral, huwag ka nang malulungkot ha.
Hindi na po ako malulungkot.
Huwag ka masyadong tatawag. Okay lang kung huwag ka muna tumawag doon sa inyo. Pagka tinatawagan ka lang ng papa mo minsan, okay lang yun.
Okay lang.
Para hindi mo sila masyadong namiss. Diba?
Okay na lang.
Oo.
Wala na. So, ano na. Focus muna sa future and goal.
Oh, yan. Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Ganon din yung ating mga viewers, gusto na nila marinig yun na focus ka sa ganyang pag-aaral mo muna.
Focus muna tayo sa ano, sa like sa mga future and then goals sa yourself, goals sa about life. Ano, makapagtapos din tayo ng pag-aaral.
Sige, tuloy mo na yung pag-ano mo muna dyan, tuloy. Ayan, tuloy lang po yung pag ni Jepoy.
Mm.
Ang galing na niya magpipindot. Ako nga, hindi pa marunong magpipindot dyan eh.
Mm.
May laptop ako dati. Jepoy, ang pinipindot ko lang doon, play, stop. Ayun lang. Kasi nanonood lang ako eh.
Ito lang sa akin.
May laptop ako dati. Ako yung <laughs> nag-laptop dyan. Pero ang pinipindot ko lang doon, play, stop. O, alam mo na yun, nanonood lang ng mga video lang.
Movie. Mhm. Yung ano ko lang kasi yung pinili ko yung ano, kasi parang ako yung pinaka ano, parang pinili ko lang na mahaba yun sa akin kasi gusto ko yung mag-report about of ano, sa about sa Holy Bible. Kasi part of philosophy yung sa Holy Bible. Kaya, hmm?
Ay, kabisa. Kabisado mo naman yun.
Opo, kabisado kaya nag-research lang ako para malinaw talaga para yung like ng ano ng pag-report ko doon sa ano, para parang summarize lang yung ano nung isang araw nag-report po ako. Tapos summarize ko lang tapos about sa ano sa IT living with era. Ano lang ako, yung report ko lang yung about ganito, keyboard, screen, sa mouse. Yan lang po yung binili ko. Sina-summarize ko lang po. Para hindi tayo matanong ng teacher. Ito lang yung ano ginawa ko ngayon.
Yan. Tuloy mo lang yung Para sa pangarap mo.
<laughs> Pangarap. Hindi masama mangarap. <laughs> Judaism.
O sige, Jipoy, iwan muna kita ha. At may gagawin pa rin ako sa bahay.
Okay po. Bye po mga kabayan. So shout out po sa lahat ng followers namin. And then shout out po kay Dati po doon po sa Davao. And then lahat po ng Pugong Byahero team. So maraming salamat po sa pagpanood sa akin, sa pagtulong. And then shout out po sa ano po sa lahat ng mga, especially po sa sponsor ko po kay Tita Jasmine. Tita Jasmine, ito na po yung laptop niyo po, Tita Jasmine. So nagamit ko na po ito sa pagre-research and then lalo na po si Tita Davy Bata. So thank you po, and then ayusin ko po yung talaga yung pag-aral ko para mapasaya din kayo. And then shout out po kay ano po sa lahat ng sa Davao. And please like and share po sa vlog na, sa video na po especially po. And then yan lang po mga kabayan, and bye.
Bye.